Mga kuros, good morning po. Oh, nakita ko yung kaibigan ko si Noah, oh. Ito si Noah, mga kuros, kaibigan ko ito. Kalaro ko sa billiard noon. Doon sa Pesto, pinagsama. Doon kay La Obet. Magaling sa billiard to eh. Ba, Noah? Papakainin ko ngayon si Noah. Yan oh. Noah. Bibigyan natin ng ano, pang pagkain niya. Ito, bibigyan natin kay... Di pa daw siya kumain. Di ka pa kumain, Noah? Oh. Oh. Bilisan mo. Doon ako, kain ka doon. Ha? Ayan. Hindi, sa'yo na yan. Ayan, si Noah yun. Kakain yun doon, mga kuros. Kalaro ko sa billiard doon eh. Yan, papunta na yun sa Parisan. Yan, Pares Mami. Kakain na yan doon, mga kuros. So yun, mga kuros, no, habang naglilinis, nagpapalinis po tayo ng motor, no. So, nakita ko po yung kaibigan ko si Noah. Na matagal ko na yung kaibigan, mga kuros, at hindi ko alam kung bakit nagkaganon siya, mga kakuros. Eh, noon, kalaro ko sa billiard yun. Maayos naman yun, nag-aaral. Tapos, pag walang pasok, nagbe-billiard kami. Magaling yun, magaling sa billiard yun, mga kuros. Eh, hindi ko nga alam kung bakit nagkaganon yung tao na yun. Eh, pabayaan na sa... Kaya binigyan ko siya ng pangpakain, mga kuros. Noon, no, nang ilang taon na yon, mga matagal na, mga kuros, dumaan na yung pandemic. Binibigyan ko rin palagi yon sa pagkain. Eh ngayon, nagugutom na daw siya, kaya binigyan natin ng pambili ng ano, pares yan, kumain ng pares doon. Pares Mami. Hindi nakakaawa na yung sitwasyon, mga kuros, no? Sitwasyon niya. So, siyempre, kaibigan natin, eh, meron naman tayong kahit papano, mayroon naman tayong kita, no? Kaya, hindi natin pwede pabayaan. Hindi nga natin pinabayaan yung mga hindi natin kaibigan. Yan pa kaya, eh, kaibigan ko yun na magaling maglaro ng billiard yun. Nakita ko habang nagpapalinis ko ng aking motor, kita ko siya. Dito lang yan, pagala-gala. Minsan tatawid yan sa C5 yan. C5. So yun lang po, mga kuros, no? Maraming salamat sa patuloy na panonood, mga kuros. Sa lahat ng mga OFW, mag-ingat kayo palagi sa ibang bansa. Stay safe always and God bless us all. Bye-bye.